Alas na pala to.
Ano ng gabok?
Mm-hmm.
Tari ha. Yung aking spray na rin.
Voice over ko na lang yun.
Ah. Hindi pala. Sabi na eh. Ganyan na yung Motorstar.
So yun, what's up sa inyo mga boss? Isang magandang araw ulit sa inyo.
Ako may kukutik-tik ka kaya talaga. Pinakamalupit na grass na ang andar. Ano wala? Ha?
Mm.
Put niya. Pero nasan yung ano mo? Yung bin- Makakapal ang taba. Uh, sarap. Ahon ng yurek. Ahon sa lalam.
Kilala mo pare kung sino yung... Uy, pare! Parang bilinis mo na.
Yan na. So yun mga boss, baka dito tayo magtagal sa center stand dito. So pero kaya naman natin tanggalin yan, gagawa natin ng paraan. So iinitan natin to ng dahan-dahan, tapos babadan muna natin ng uh, brake fluid o kaya W D forty kung wala kayong maalin dun sa dalawa, kung alin ang meron kayo. So tapos tatanggalin natin to para hindi siya masira yung kanyang o-ring pag ininitan natin siya mamaya. So gagamit lang tayo ng torch para pang-init dito mamaya. So yun. Ayun na. Tanggal na natin ang center stand lang.
Talagang mahal ng double. Oh, twenty.
Naku, yung one twenty lang ang bili ko dyan eh. Eh, hindi yan. Ang sinasabi mo yung S D. Biyak no?
So yun mga boss, nabunot na natin yung ating sigunyal o crankshaft. So ipipress na lang natin to. Hindi ko napapakita sa video yung pagpe-press natin kasi medyo matagal din ang pagpe-press nito. So yun, pipressin muna natin. Update ko kayo pag bubuhay na natin mga boss. Yun. Makikita nyo ang tama boss. Yan yung tama nung ating pin ang may tama sa atin. Itong rod okay pa, pero isang set na natin papalitan. So yun yung maingay na naririnig natin. Pero kung titingnan nyo, pag nakalagay yung rod, parang wala siyang tama. So yun, tatanggalin na natin, palitan na natin bago. So yun mga boss, ito na yung ikakabit nating connecting rod at saka bearing at saka itong pin. So nalinis na rin natin tong sigunyal natin. Pepresin na lang natin to mga boss. So mekos-mekos na natin yan. Let's go! So yan mga boss,
Butas ang gitna nun.
zero na natin yan.
Pero butas ang gitna.
Makikita nyo, nakasira yan mga boss.
Hahanapin ko yung pagtanong dati ako.
Kahit itong kabila nakasira yan. Kita nyo naman. Yan. Baka sabihin nyo hindi nakalagay. Lagay natin. Nakasira yan mga boss. Kabilaan na yan. Ganon din yan sa kabila. So lalagyan na lang natin ng bearing. Tapos sasalpak na natin. Let's go!
So yun, natapos na natin yung ating ginawang Mio mga boss. Pa-start na lang natin to. So paririnig ko sa inyo ang start nito.
So yun, big shoutout dito sa ating boss, si John Paul Velasquez. So salamat sa iyo boss sa pagtiwala sa atin. Mabuhay ka. Salamat and God bless.